Sinasabi ko kagabi, kahapon na kukunin ko. Oh, ito nakuha nga.
Oh, ayan na. Kuha na.
Oh, nagkatotoo.
Mga kapana, papunta mo kami sa ano, sa boy, sa aming malayo mga kapana, malayo pa ang pupuntahan. Doon pa sa ano, sa may dulo. Si Kapana, Gigin.
Kantara dito mo. Yan, medyo maalon mga kapana. So ngayon, pupunta kami doon sa dulo. Malayo yun. Malayo, abot kami doon mga alas 6. Alas 6 ng hapon. Ayan. Abangan po ninyo kung ano po yung mga susunod namin pagdating namin doon. Yan lang po.
Punta kami doon guys sa mga kapana, sa pinakadulo. Malayo pa, mga abutin siguro yan mga 6 PM.
So ayan mga kapana, kakain muna kami kasi malayo-layo pa yung biyahe namin. Saka gutom na rin ng bawat isa. So ayan, ito yung ulam namin, oh. Ayan.
Oh my God! Minok!
Adobo na manok at saka isang kanin. So ayan, bago tayo kakain, mag-pray muna tayo. So ayan, magdasal tayo. Lord, salamat Panginoon sa pagkain na sarap namin. Bless mo po ito, Panginoon, magbigay itong kalakasan sa buhay namin. Bless mo rin po ang aming lakad ngayon sa aming pagpanghuli ng isda. Gabayan niyo po ang bawat isa. Bigyan niyo po kami sa kalakasan ng isda, Panginoon. Ito lamang ang dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So ayan.
Puli-puli.
Kapana.
Puli-puli na hawat kamera ha para makita mo ko ha.
Kain na, kain, kain.
Ay, lalo na bubog ginagagbot, pali matagak.
Panibagong adventure na naman mga kapana.
So ayan, ito yung mga kasamahan ko ngayon, si Kapanan Johnny Boy, si Kapanan B-Boy. Saka yan, si Kapanang Pugi, maka Dre.
Kain muna tayo kasi
Ayan, si Kapanang Miling. Ayan, may...
malayo-layo pa yung biyahe natin, kapana. Punta pa tayo ng ibang bundok.
So, ngayon,
Ibang planeta.
doon, no? Doon pa kami sa dulo. Tatawid pa kami dyan. Nasa likod pa, malayo-layo pa. Siguro abot kami doon mga alas 8. So, bago yan, kakain muna kami para makapag-ipon kami ng lakas.
Di na.
Para doon sana aming gagawin na panghuli ng isda.
Kain muna para
Sana makakarami kami. Kasi yan naman talaga yung gusto ng bawat isa.
Lagi nasa isip namin.
So ulam guys, pang mga kapana para ano, malakas yung sikad namin mamaya.
Dahil maraming huli, manok-manok.
<laughs> Baka kasi ano mga kapana, sug silalim para mabilis ang
Unsa to dyan, pag maraming huli?
Pag maraming huli, manok-manok.
Ay, manok-manok di ay.
Ganyan kami, kapana.
Oh, di ba? So, dapat ano lang, dapat
Dapat may kami. Eh, huwag mo namang ipalagi sa akin mga kapana kasi baka
ay
Sikat ka na eh.
ay mga kapana, bagong operator namin ngayon kapana.
Kapana deliver.
Oh, hindi ka pala, ito itong dati operator.
Sikat. Dating operator yan.
Pero retire na to, ex na to siya mga kapana.
sa ex-convict.
Ex-convex. Mga kapana, kain muna tayo mga kapana.
Why?
Para may lakas tayo pag sikad-sikad sa alim.
Oh.
Para hindi tayo laging mabibiyaan.
kain ka muna.
Kain muna tayo.
Manok mga kapana. Sarap.
Sarap. Uy, ay, doon lang kayo. Oo. <laughs> Doon lang kayo.
Ano mga kapana, oh. Ang lakas ng alon mga kapana. Oh.
Ay, idol ba?
Hindi masyado
Ikang-ikang.
hindi kayo maklaro mga kapana ang bawd.
Malaki, malaki.
Tingnan niyo sila mga kapana kung ano, paano kumain mga pugi mga kapana. Paring si kapana, Miling.
So, pinakagwapo.
Yes. Ay, kapare, kay
Mga kapana, huwag niyo kalimutan mag-like, share, at mag-subscribe para lagi pong updated sa aming mga video.
Barida. Dako ang bawd ah.
Ano?
Sikat naman kay Mer nga.
Ang lalaki naman ng mga alon, kapana.
Mga kapana, sana palaging malayo yung biyahe namin mga kapana para malami yung sudan mga kapana.
Hindi na tumayo mga kapana.
<laughs> Joke lang ito mga kapana, joke lang.
Mga sira ulo kapana, oh. Katawahan na siya isaw.
No.
<laughs>
Salamat ka ba? Atbang, atbang.
Ah.
Pupunta kami sa ibang planeta mga kapana. Mandayo kami manghuli isda.
Ibang planeta mo da.
Kukunin namin yung hindi pa na diskubrihan sa libro mga kapana.
So hindi marunong kumamay kumain mga kapana. Ganito lang yung tamang pag ano mga kapana.
Cook mga kapana, pwede matukan.
Tuk ano. <laughs>
Ang kumuta mga kapana.
Bakit bumabara na mga kapana? Bumara yung ano kapana, yung isang hiwa ng manok kapana. Hindi niya kasi inusap.
Bumara kasi pala.
Ah. Adobo. Tapos cook. Busog, lusog.
Busog. Lusog.
Pasensya na mga kapana ha, bisakol yung pagka-salita natin. May sagol Bisaya. Ay mga kapana, mag alas 5 na hapon mga kapana. Medyo dumilim na.
So yan. Dami pa ulam mo, kaya na.
Maga kami kumain mga kapana kasi pag dati namin doon mga kapana, lusob na agad. Wala nang intro-intro.
Layat na.
Layat na, layat na.
Ito nga pala mga kapana, ang tigbugsay namin mga kapana.
Para makabalik agad.
Kain tayo ng madami mga kapana para
Isa ka ka din.
Ano?
Kaya ako balik.
Saan mo niya itong dali?
Balik yun. Yun ba dito?
Mamaya. Mamaya. Tagalog yun pala yun.
<laughs>
Unya ba unya? Nagkilaw.
meron pa
At nagkilaw na.
Mamaya.
tong sunod na video mga kapana. Madami pa tong video.
Takda na.
Mga mamaya.
<laughs>
Ay mga kapana. Baka madami pa tong video mga
Hating gabi mga.
Hating gabi. Mamaya hating gabi.
idudugtong itong video mamaya mga kapana. Magkilaw pa kami mamaya.
Sana may matutuhan kayo sa aming mga ginagawa.
Medyo maalog-alog yung video natin kasi nga malalakas yung ang lalaki ng alon.
Alon, alon.
Hindi masyado mahaginap sa makikita sa kamera mga kapana.
Lalaki ng alon. Kaya medyo magalaw yung bangka. Magalaw rin yung video.
Okay, ako ba, ako ba.
Alright.
Ganyan na. Ice cream niya kami daw.
Ice cream yummy.
Di tanawang mga kuwan dyan, pag punit ba, tanawang mga pagpunit.
Wa may sudan.
Aroy.
Ay, mga kapana, hindi po tayo kailangan mag-abot ng sudan mga kapana kasi dapat tayo maka dating pa yan sa umagahan.
Daghan ba sa manok ko?
No, lami no. Lami lagi basta kuan.
Sa manok.
Tagsawa.
<laughs> Rumente, kada nakapuyo ko na nagbantay ko ng ano bitaw mga kal bitaw.
Basta tagsawa.
Pamahaw pa dito panhapon manok ka, lukod kayo pimente. Pimente hindi na ako halos mukha luto lagi.
Ulam ka.
Ano yan?
Nakabat ko natin. Kuan ko mo lagi.
Eh, ilayoyo lang
Nimo ka barabay nimo ite.
Bisa nga managat ang mga isda, ang sudan isda pod.
Tilapia.
Abis ko kuan mangko.
Mga puti makal ah.
Ikaw tilapia. Tilapia. Yata.
Maskin mag-ihaw ka lagi nagadaw lagi di mabantayan sa kuan tag-iya sa makadagan.
Tagsa man, tagsa.
Ang itlog lang, mangitlog lagi pagpila na kay itlog lagi. Pabalik ginamo kay mangitlog ra man sa bahog. Singkong buok ra.
Tapos ako kumain ka pa na.
Kapana, kumain tayo ng madami na kapana.
Salamat.
Para malakas tayo.
Busog na ano?
Busog na ko.
Parang
Like and subscribe sa aming YouTube channel, mga kapana.
Kapana Fisher, don't forget.
Oh, Kapana Fisher.
Like and subscribe sa aming YouTube channel.
kahit ya, kunting tulong, mga malaking tulong na po yan mga kapana.
Sana'y mayroon kayong matutunan sa amin.
Malaking tulong na po yan sa pag like at share, subscribe nyo mga kapana. Lalo po kami mabigyan ng inspirasyon para gumawa ng video.
Abangan niyo ako mamaya kapana sa pag angat ko sa bangka.
Ulo lang.
Ganyan kalaking isda huli ko mamaya. Abangan niyo ako.
Kung hindi mo makita umaya pag ako na mga kapana, nakaikyas yan mga kapana, nakabuhi.
Kung hindi mo makita mamayang gabi, sa susunod na gabi na naman.
Buntag.
Hindi mauubos-ubos ang gabi.
Oh, hindi maubos. Daming
Pero hindi natin yan ano, mga kapana. Ang importante kung anong bigay ng Panginoon, yun lang yung kaya natin. Huwag na tayong
Busog na ako. <clears throat>
Pati siya na si parang Johnny Boy, mga kapana. Medyo lasing na yan siya kaya gano'n siya magsalita. Mga kapana.
ganda dito sa amin mga kapana, oh, kasi yung mga bahay nasa dagat, oh.
Yan ang tatawag na fish guys mga kapana. Diyan eh, ano, mga maliit na mga similya ng mga bangos mga kapana.
Pare.
Diyan ilalagay.
Tulog ka ba?
Apo din mga alimango mga kapana.
Oh, huh?
Turo mas kuan aklan.
Lol.
Doon sa bundok sa Aklan, hindi yun dito.
Oh, tingnan mo. Tagalog na.
Tagalog.
Umari ka diri.
Maray ka diri.
Simula bukas, Tagalog na yung mga salita natin.
Oh. Nga pala, gusto pala nila mag-ano,
Tagalog ka pa, Tagalog pala ka, kami Bisaya ba ka?
Be, paabot nga ako ng ano ko, timba. Bisag mo yung balde.
Ayo. Timba.
Laton na, laton.
Kahit ganito yung mga pagmumukha natin mga kapana, marunong pa rin tayo magsalita ng mga Tagalog. Kunti lang.
Ya. Pa tanaw na sa imong uyab dong.
Ha?
Ganito yung pa-subscribe nito mahal, nandito yung para ma-ano updated ka sa mga ginagawa namin.
Ay.
Baka ano, baka makakala mo na
So yan, meron tayong natitirang kanin para pang ano natin ito mamaya bago matapos
ako na eh.
Kilaw.
kami magsisid. Para pag magkilaw kami mamaya.
Na kilaw kami, makilawin. Kaya napakasarap.
Yung kanin namin tira.
Kasi napakasarap ng kilaw sa araw.
So, meron din kaming baon na saging. Yan o.
Saging mga kapana. Kung hindi niyo ako kabalo, o hindi niyo alam ang ano saging
Padagat, padagat.
Yung baon namin na saging.
mga kapana.
Saging, saging.
Yan ang banana mga kapana.
Oh. Oh. Maliliit lang to. Ito. Maliliit na mga saging.
Ayan yung baon namin saging.
Sino nagbigay nito? Jowa mo? Sino?
Oo, jowa ko nga.
Kadong kuan ka naman talaga mga kape, wa may kape, saging ra gihatag.
Jowa ko nga.
So yan lang.
Sabi niya, magkaroon ako ng
Maraming salamat. Don't forget to subscribe and God bless po.
Lukso ka ba?
Buwan na, buwan na.
Ha? Eh, sa ano na bana daw?
Ha?
Banana ana?
Eh?
Oh. Ay sa to nana ko wala ko to. Kitas lubog ya, naging kitas. Sa
Yan mga kapana.
Ito na naman tayo.
Kilaw muna tayo mga kapana kasi nasira yung ano, makina. Naiwan pa yung ano, yung mga tools.
Sira yung nakuha.
Kalimutan na.
Hindi, una.
Kilaw muna tayo mga kapana.
Hindi na hilis eh. Ha? Hindi na hilis. Pamainis?
Agura sa
Kanina pa. Mga panahon sa club. Agura, agura. Ano may sanina lagi.
Ito lang ang kilawin natin mga kapana.
Kunti lang, kunti lang.
Ito lang yung kilawin natin kasi baka hindi naman maubos.
Para hindi maubos, sayang naman.
Dali lagi sila nadayo na sila.
Ito yung kasama namin niya, si Kapanan Jenny Boy.
Sa mga kapana, ano tawag to sa inyo mga kapana? Itong isda.
Kapanan Jenny Boy. Ito ay pangalan na Solid.
Sulit. Sulit mga kapana. Ito yung sulit sa amin mga kapana. Sa inyo, anong tawag dito?
Pugapo nila.
Tamban?
Pugapo yan, pugapo.
Tamban na pula.
Pugamba. Tamba na pula. Ay, bug tinai dong. Ay, ay.
Ah. 1, 2, 3.
Kapana, miling yung aming ship mga kapana.
Oh, mabilis magbuhat. Buhat ng kilawin. Yung pinakamalakas namin si Kapanan Jenny Boy.
Mga kapana, habang naglinis sa ating kilawin, yung dalawa naman nag-ayos sa makina.
Nasiraan tayo eh. Eh, magkila muna tayo. Eh, parang nagugutom.
Ay mga kapana, abangan lang mamaya mga kapana.
Yung susunod namin
At na mga agat na to.
Ha?
Mga agat, kita niya na to, mga agat.
Lapu-lapu.
Oh, malabunti. Pulaod ba? Grabe. Balibal sin.
Ano na?
Mura siya ano.
Ay, kauban na gin. Ha?
Yan, guys, ang laki guys. Kapana.
Eh, diretso pagka
Abi no, pagkamay niya mabitaw ni kauban.
eh, pintukan daw. Pag kalihok. Ay.
Dahil na kay against the light.
Diretso magka
Bugbog munta malahos munta.
lang. Mailog na dito.
Dek. Tas buwanga ka.
Ayan mga kapana.
Laksi mo rin mga
So ayan mga kapana, ito yung mga nahuli namin.
Ungot mo.
Ayan.
Mga kapana oh.
Isang foam lang. Ayan, may isa pang ano.
Ayan mga kapana oh. Ito yung sinasabi ko kagabi.
<laughs>
Kahapon na kukunin ko. Oh, ito nakuha nga.
Oh, ayan na. Kuha na.
Oh, nagkatotoo.
Rap wala.
Oh, dalawa pala to. Isa kulay pink. Asan yun?
Malakas nga yan eh.
Yung tinatawag nilang suno.
Yung bago namin driver.
Andito sa ilalim.
Si Kapana Johnny Boards.
Nagkatotoo yung sinabi ko kagabi o kahapon.
Pinakamalakas.
Kaso tinanghali na kami ng uwi kasi malayo, di ba? Malayo yung pinuntahan namin. Kaya ayan. Tinanghali na ng dating.
Ay, hindi na ito na yun.
Kalimot yung off atong kuan dita paturat. Dahil ra kay na lubat.
Guys.
Oh, hindi.
Naantok na kami guys.
Ano, ay. Ano, oh. May tambok yun siya, oh. Ay, mau mangyapon.
Dong, bili ko kuan dong kang Uncle John Ray mo dong para may 200 dito ah.
Ito to yung
Mulmul. Ngapili na ko og bagis.
200? Mulmul og bagis? Sobra na.
<laughs>
Di ba balik still pero
Isa kilo. 200 bang kilo?
okay, siya yan.
So guys, abi sa nabi. Ay guys, ninoon ito mga kapana, dalawa pala.
Ano ka Ay, sana iso. Ay, iso na yun. Pa-picture pa tayo. Ayan na. Ayan.
Kulapo, step, lapo-lapo.
Kulapo mo.
<laughs>
Suno, suno ya, suno, suno.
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 Suno. Kulay pula.
Sa ka mag Bina, do ka bukid.
Na wala siya wika. <laughs> Vlogger ka tanan.
Uy na amo si vlogger na ni babaw dayo.
<laughs> Nagilom-ilom raw.
Oh. Oy.
Butang ba kay reels naman ni ako man ikuan ay.
Dili na. Reels.
Sa man ka na.
No.
<laughs>
Ya, oo. Sa ikot gyapon.
Ay. Gusto mo picture dito ka boy?
<laughs> Dito ka.
Uy, no mo kusluyo sa pagka.
Ang isda naman.
So ba na mo hinungdan nga pagkatao?
<laughs> Nasa yun lagi.
Alsa-alsa pa tani naman ni kasluyo.
Ala, init yan kagabi.
Naniwang kayo.
Lisod sa guslo na gabi yo.
<laughs> Dahil ipalit na eh.
Kay pani.
Ano isod na yung uban dito niyo?
Lagi ako pugnaw.
Ibili na niya.
Manda manda.
Ano?
Manda manda.
Sa itong mulmul ni kuhan. Ano itong mulmul?
Nagkaon isda oh.
Uy, ni ko no.
Ha?
Uy, pa ngayon danggit gin. Diba?
Ali.
Marito na isa. Ano ko ah?
Ngani kay ihatag na ko ni kon, Tirasil.
Oh, iya may ako ng suno.
Kay basig buhos hinuuna noon.
Oo. No?
Ha?
Pawis na ko nilang kuan.
Oh, suno.
Ilan mo husloy?
Bagis.
Bagis, ila ng duha.
Oh.
Kila tag bagis, guys. Makapana.
Lapu-lapu.
Kulapo, oh.
Ito talaga yung gusto ko, kapana oh.
Dalawa nakuha yung gagabi mga kapana, isa lang sinabi ng huli niya pero nadalawa pala.
Dalawa-dalawa pala. Dalawa nakuha niya ni Kapana Jenny Board.
Pero ibang magkulay.
Yan ang malakas namin na diver.
Pag ako nagsabi, magkatotoo talaga yan, mga kapana.
<laughs>
Oh.
Magtiwala lang kayo sa akin, hindi bali nang sa muka.
<laughs> Oh.
Huwag na.
Pag magsabi siya ng ganyan, tutuparin talaga niya.
Boy, picture ko ni boy, kay mga wa tan ka sinabot ani boy.
Sige na. Sige na. So ayan.
So ini isin sa ako.
Bebenta namin yan doon.
Ayaw, ayaw kong picture apil ka na kay i-reels ako. Isin to din sa ako ah. Ayaw ko picture kay para plaster.
Ako day.
Uy, ay sa ko ang apilang kamot.
So yun lang mga kapana.
Paso sa ako ah.
So yun lang.
Sabi niya sa susunod ako nung
Maraming salamat. Don't forget to subscribe.